Ryan, so may nagtanong sa TikTok, no, kung meron bang hindi certified Automart at ano naman na meron pag hindi certified?
Yes, sir. Uh, Definitely meron tayong hindi certified. Ang tawag dyan ay repossessed vehicles. Ayan nga, nasa website namin, isang buong section yan. Lahat ng kotse ay bank repossessed. So, hinatak ng bangko to at as is where is. Pero ang pinaka-importante dito, sila ang pinakamura sa merkado. So, kung naghanap kayo ng su- napakamurang kotse, dito kayo sa repossessed vehicles. Ang kinaibahan na to sa certified vehicles natin ay ang certified vehicles ay dumaan ng one seventy-six point checklist, maayos na lahat, wala ka nang iisipin, good as brand new na used car. Bukod pa doon, meron siyang five-day money back guaranteed. So pag nilabas mo sa showroom namin, meron kang limang araw para ibalik to, tapos ibabalik din namin syempre pera niyo sa inyo. Kaya kung naghanap kayo ng murang sasakyan, repossessed vehicle, lowest in the market, promise. Next is, kung naghanap kayo ng walang sakit sa ulo na used car, certified vehicle. Kaya kung naghanap kayo bumili ng any of the two cars, punta lang kayo sa aming website, automart dot p h, at may Automart dot p h advisor na tutulong sa inyo. Basta used cars, i-Automart na yan.